Three, four.
Chuba, chuchu, chuba, chuchu, chuba, chuchu, chuba.
Yan, okay. Puro chuba-chuchu na lang.
Oh, Ex ex lovers.
Ah.
Yes!
Ex ex lovers! Ex ex lovers!
Ex ex lovers.
Ex ex lovers!
Ex ex lovers. Saan?
Ex ex lovers! Ex ex lovers! February twelve na po, Valentine's.
See you!
Laging nagko-cross paths kami.
Ah.
Yeah.
Grabe kasing chemistry, no?
Parang lagi mo ako sinusundan, no?
<laughs>
Hmm, ayan.
Ah!
Ah, oh, di ba?
Ah!
<laughs> Di ba?
Ganyan! Ganyan ka mabubudol
<laughs> Hindi.
Ganyan ah.
Uy,
niya.
Nako ah.
Yung ganyan.
grabe!
Ah, budol ah, budol.
Yung mga ganyan mo,
Yun, no?
<laughs> Pa-fall ba to?
ano.
Pa-fall?
Oo, tapos...
Pa-fall!
Nako.
Ate, kuya, akong ka-close niyo, ah.
Oo nga, oo nga pala, alas singko trenta.
<laughs> Oo nga naman. Sorry, ah, nakakalimot ako eh.
Wait, alam mo ba, Marvin, na si Jolina ang kumanta ng theme song, jingle ng alas singko trenta, kung saan
Oo. Alas singko y media.
Kaya ko pong sayawin yon.
kami na-develop.
Kaya ko pong sayawin yon.
Oh my gosh, sige, kantahin ni Jolina. Go! Kantahin ni Jolina.
Kailangan sabay sila ni Papa magsayaw.
Oh, sige, oh, sige, sasabay kami. Refrain muna.
Okay.
Sabi mo, sasayawin mo, ha?
One, two, three.
Oo.
One, three, go!
Alas singko y media.
<laughs>
Ay, panindigan mo. <laughs> Panindigan mo, bawal umatras.
Talaga, nag-dance
Ano tawag sa sayo na yun?
<laughs> TikTok. <laughs> O, buuin mo, Jolens.
Kala niyo, ah.
Hindi ko na, hindi ko na memorize, ate.
One, two, three.
<laughs>
Ala, imedya na.
Alas singko y media na.
Paboritong palabas ko. Paborito.
Paboritong palabas ko sa umaga.
Yun.
Halina't gumising na.
Wala, may lyrics talaga.
Manood na ng alas
Tayo na manood.
Manood na alas singko trenta.
ng alas singko y media.
Wow!
Yeah!
Galing. Classic yan, classic.
Grabe!
Classic!
Classic, grabe, no?
Jolens, ilang taon ka lang noon?
Parang, yes, parang ano, sixteen, sixteen,
nineteen ninety-six. Ilang taon ka ba?
Saka dahil pa mga nakakabit sa
fifteen.
sixteen.
ulo mo noon, no? Sa buhok mo, no?
Ganun talaga, opo.
Di ba?
Diba?
Yes.
Yung, naging business mo pa yun noon, eh.
Of course,
Jolina's
Oo.
opo.
Fashion Gallery.
Saka kami pa yung kasama mo sa first date mo.
Ay! Sandali lang, wait, sandali.
First date?
Huwag ka maingay.
Oh, may nakadate siya noon.
Oo, hindi ikaw yun,
Na
Ayan, see,
Marvin.
oh.
tingnan nyo.
Tama, hindi ikaw yun, Marvin. Sorry ah, sensya na may secret kami, pero hindi ikaw yun.
Oo.
Pero ito, ito ang love team.
Ah. Ah.
Walang budol. Walang bahid ng budol. Naalala niyo pa ba ang uh, Marjo Love Team?
Mm-mm.
That time, di pa uso yung mga shortcut-shortcut na names eh, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Di pa.
Recently lang yan. So dati talagang buo. Marvin, Agustin at Jolina Magdangal. At nandito sila sa studio natin today para i-promote ang kanyang moving X X.
Mm-mm.
Hindi X X X, sa'yo yun. Dati mong show. <laughs> Ex ex Lovers!
<laughs> Oo nga.
Ang most anticipated baliktambala ng O G na rom-com royalty.
Aba, twenty-five years din ha, ang inintay ng Marjo fans para sa inaabangang reunion movie nina Marvin at Jolina.
Mm-mm. Woo!
Handa na ba ang mga millennials sa mga batang nineties dito?
Yeah.
Let's all welcome Marvin Agustin and Jolina Magdangal.
<laughs>
Welcome, welcome!
Kami talaga to. Hindi to A I.
Hindi A I yan.
<laughs>
O, totoo yan.
Yan, di A I yan.
Oo.
Dapat hindi A I kasi nagbeso-beso kami sa inyo. Ah. Hindi yan A
Ah,
Yes.
I.
yes, yes.
Gusto ko lang sabihin una-una, kaya ako naghikaw ng ganitong napakalaking pink in
<laughs>
Kaya pala.
honor of Jolens. Dapat pala ikaw
Correct.
Kaya nga.
nagsuot nito eh. <laughs> Pink, oh.
<laughs> Touch the color pink ako lahat.
Oh, di ba? Bukas
Yes.
Ah.
mag-pink ka, ha? Kaya tayo na
<laughs>
Oo.
papo. Si Mister Babaw Abunda.
Oo. Ayan na. O sige, pag-usapan natin ang simula ng love team.
<laughs> Tatanong. Yon.
Okay
Hmm.
Paano ba, paano ba nabuo ang love team ni Marvin at Jolina?
po.
Na-scam ako ni Jolina.
Ha?
Uy!
<laughs>
<laughs> Ako talaga, lagi ka na lang ganyan.
<laughs>
Uh, uh,
<laughs>
Nabudol ako.
uh,
Asus!
Nabudol ka?
uh,
Hindi ka ba naman mabubudol?
Paan?
Tingnan mo naman.
Hoy!
Kaya nga,
Ano ba, ano ba
Kabudol-budol.
kabudol-budol. Parang di tumatanda naman.
naman? Charot. Hindi, ano po? <laughs>
uh,
Kakabudol eh.
Nag-start to, ano na, nineteen kopong-kopong pa yata.
<laughs>
Um, sa ASAP.
Asa.
Sa ASAP.
Okay.
Okay.
Um, ano lang, biglaan lang kami pinag-partner sa, sa isang hosting.
Mm. Mm.
Tapos, uh, natuwa naman sila dahil ang dami pa namin idinagdag na sinasabi dun sa script na binigay.
Mm. Mm.
So, I think yun yung, yun yung nakitaan nila ng unang
Oo.
Ah, so biglaan lang pala.
Mm.
magic.
Hindi yung parang,
Accidental.
Yes, yes.
oo, oo.
Accidental love team.
Tapos may rapport pala.
Mm.
Then after that,
Yes.
Oo.
sunod-sunod na. Yung dineclare na kayo official love team, ganun.
Yes.
Um, oh, para susunod yun, gimmick na.
Pa- gimmick na din, din
O yan, gimmick.
Gimmick,
Oo.
yes.
tapos ah, kung ano-ano ng show. Kasi parang halos lahat ng mga love team nun, parang mga drama-drama.
Mm. Mm, mm.
Oo.
Kami, nagulat sila na adlib kami ng adlib kung ano-ano mga pinagsasabi namin,
Comic-comic.
Correct.
wala naman sa script.
Ah.
Oo.
Ayun. Kaya ginawa kaming comedy love team.
So gimmick sa sa T V, pero sa movie Flames, di ba?
Oo. Flames yung
Yes, yun yung first.
Tama ba?
unang-unang movie.
Yes. Uh-uh.
nineteen ninety-seven.
Ah. Oo.
My gosh.
Ah.
Wala nang sabihan ng mga
Oo.
<laughs>
taon-taon.
<laughs>
Di, kami, mas hurt kami dyan.
Oo.
Baka makabudol pa eh.
Pero pag sinabi kasing love team, di ba, ang expectation ng mga tao ay nagkakatuluyan ang uh, magka-love team.
Oo. Ano? Oh, yan na.
Mm-mm.
Ah, ah.
Uh, was there ever a time na kayong dalawa eh kamuntik na magkatuluyan?
Yun. Yeah, yung nag-fall ba?
Kamuntik, oo.
Ah?
Ah, yeah, kwento mo sa amin.
Hanggang kamuntik.
Kwento, kwento, kwento.
Galing, yan ang gusto namin.
Ah, ah, ah. Sige, sige. Paano nangyari?
Pero, ano, na, na, nandun na ako sa fast forward eh.
Ano na?
<laughs> Kaya sabi ko lagi na, buti na lang muntikan.
<laughs>
Kasi kung naging kami, baka matinding away namin, walang comeback. <laughs>
Oo, <laughs> tama.
Oh!
Totoo yan, totoo yan.
Oo.
Oo.
So, sa makatuwid, nag-M U na kayo, dumating na kayo sa point M U.
Ayan. Buti alam mo yung M U. Kasi hindi na, yung ibang kausap namin, hindi na alam yung M U eh.
Ay, syempre, alam mo na.
Ano ka ba?
Nakakaya naman.
Kakahiya.
Siyempre, hindi naman tayo nalalayo masyado. Ano, masyado, no?
Oo.
O sa mga Gen Z nanonood, M U, Mutual Understanding.
Yes.
Oh.
Understanding.
Ano nangyari? Ba't hindi tumawid sa deeper level?
Oh, si Jolina, ikaw sumagot naman.
O,
Bakit nga ba
Mm.
Jolens, ikaw naman.
Mm.
hindi tumuwid?
Oh.
Siguro ano, um, ah, bakit nga, siguro, hindi, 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 hindi.
Torpe ba si Marvin? <laughs>
Ano lang, ano lang siguro ate, parang nagkaroon din ng time na meron na rin akong ibang ginagawa na project tapos siya may iba na, may mga sitcom na ako na ginagawa, tapos may ginagawa rin siya, tapos magi-guest na lang na ganun. Pero um, hindi kami nag-away. Hindi kami yung talagang parang Solian ng kandila? <laughs> Ay, mga ganon. Di, wala, walang, walang away na nangyari.
Ah.
Basta, ano na lang, parang, parang gano'n na lang, no? Hindi na, hindi na rin tayo.
Hmm.
Magkaibigan na lang.
Yes,
Oo.
Tas
Ang, ang, ang bilis mag-transition.
oo.
Kumbaga
Oo.
Mm-mm, mm-mm.
from M U o to friends na lang tayo. O, pero look at you now.
Oo.
Friends pa rin kayo. Yun naman ang
Oo.
Tsaka parang, hindi naman yata natin na nasabi talaga na kung tayo, di ba?
maganda. Oh.
Parang hindi naman ganon.
Hmm, oo.
Ay, so no label?
Huwag ka nang humirit, hindi talaga.
No, no, no label. No label. Parang gano'n.
Wala, wala, oo.
Tsaka ayaw niya kasi ng label.
Pero madalas ka raw...
Hoy, ako!
Ako gusto ko nung time na yun.
<laughs> Ayun, oh.
Uy, huwag mong binabaliktad.
Ah, okay. Please elaborate.
Oy.
Huwag mong
Please
Please
binabalik.
elaborate.
elaborate.
Ate, binabaliktad niya yung
Please elaborate.
Eh, matagal po ba oras natin?
kwento.
Oh, okay.
Oo. Hanggang,
Okay lang yan.
<laughs>
Kasi
oo.
Checking lang po.
nakaraan naman eh. So, okay lang
Oo, pass is pass
<laughs> Okey,
balik-balikan.
naman na.
okey, okey, okey.
Kaya ang sarap
Ah, sige, sige.
Hindi pa, meron pa akong sasabihin.
balikan. Oo.
Huwag ka makulit.
<laughs> May idudulog po ako sa'yo.
<laughs> Parang nga, di ba? Yung background nyo.
Wala si Senator Raffy ngayon eh.
Wala si Sen, kami na yung pumalit.
Uh, bukas na lang.
Para kasing may honor, your honor.
Uh, bukas na lang tayo magreklamo.
Sige. O, ireklamo mo si Jolina, ano ba nangyari?
Uh,
Mm.
Wala, walang formal na ano. Huwag kang ano dyan. <laughs>
wala.
Eh, ikaw daw madalas magsabi ng I love you, I love you, I love you.
Na hindi kaya.
Uy, wag- oh, kita mo, alam ni
Hindi.
Sabi, ni-research
ate.
Kasi nga ang dami mo nang sinabing gano'n.
ko.
Ni-research nga kasi nasa news yun.
Ni-research ko.
Basta one time na lang may ipapakita akong mga videos.
Huwag kang
Ay, may
Wow, wow, wow,
makulit.
May mga
wow, wow, wow.
video!
May video?
ebidensya ako.
Hindi totoo, wala namang cellphone dati. <laughs>
V H S kaya may dala ako.
May player pa ba nun?
<laughs> Pati player.
<laughs> Wala na
May player pa ba?
Hindi, ngayon may dala akong player.
yata player nun. Oh. So, paano nagtapos ang love team?
Wala na. Yun na nga, yun. That time.
Hindi, ah, hindi siya natapos. Hindi siya talaga parang wala ng Marvin at Jolina Love. Wala na pong gano'n.
Hmm.
Talagang nagkaroon lang ng ah, sari-sariling project. Tapos kaya feeling ko nga rin kaya pati yung mga fans, hin- nalilito rin sila.
Mm.
Tapos pag nakikita kami together, pag mag-guest siya dun sa sitcom ko or magkakasama kami sa ibang show, kinikilig sila pa rin. Parang gano'n.
Actually, oo.
Mm-mm.
Kasi wala naman talagang closure eh. Na, okay,
Mm.
Wala.
this is it. Walang ganun eh.
Yes, tapos, um, since I guess maganda naman yung relationship namin, so every now and then, kunyari nung nag Jolina moved to Channel seven from A B S, nag, um, parang they asked me to guest.
Mm-mm. Mm-hmm.
Sa sobrang nilang saya, ginawan kami ng show. Laging nagko-cross paths kami.
Ah.
Yeah.
Grabe kasi yung chemistry, no?
Parang lagi mo ako sinusundan, no?
Hmm, ayan.
Ah!
<laughs>
Ah, oh, di ba?
<laughs>
Ah!
Ganyan!
Di ba?
Ganyan ka mabubudol
Hindi.
Ganyan ah.
Uy,
niyan!
Nako ah.
Yung ganyan!
grabe!
Ah, budol ah, budol.
Yung mga ganyan mo
Yun, no?
<laughs> Pa-fall ba to?
ano!
Pa-fall?
Oo, tapos...
Papol!
Nako.
Ate, kuya, akong ka-close niyo, ah.
Mm.
Oo, oo nga pala,
<laughs> Oo nga naman.
<laughs>
Sorry ah, nakakalimot ako eh.
alas singko trenta. Wait, alam mo ba, Marvin, na si Jolina ang kumanta ng theme song, jingle ng alas singko trenta, kung saan
Oo. Alas singko y media.
Kaya ko pong sayawin yon, kaya ko pong sayawin yon.
kami na-develop. Oh my gosh, sige, kantahin ni Jolina. Go! Kantahin ni Jolina.
Kailangan sabay sila ni Papa magsayaw.
Oh, sige, oh, sige, sasabay kami.
<laughs>
Refrain muna.
Okay.
Sabi mo, sasayawin mo, ha?
One, two, three.
Oo.
One, three, go!
Alas singko y media.
<laughs>
Ay, panindigan mo. <laughs> Panindigan mo, bawal umatras.
Talaga, nag-dance.
Ano tawag sa sayaw na yun?
<laughs> TikTok. O, buuin mo, Jolens.
Kala niyo, ah.
Hindi ko na, hindi ko na memorize, ate.
One, two, three.
<laughs>
Ala, imagine na.
Alas singko y media na.
Paboritong palabas ko. Paborito.
Paboritong palabas ko sa umaga, halina't gumising na.
Yun.
Wala, may lyrics talaga.
Manood na ng alas
Tayo na manood.
Manood ng alas singko y media.
ng alas singko y media.
Wow! Galing. Classic yan, classic.
Grabe!
Classic!
Classic, grabe, no?
Jolens, ilang taon ka lang noon?
Parang, yes, parang ano, sixteen, sixteen,
nineteen ninety-six. Ilang taon ka ba?
Saka dahil po mga nakakabit sa
fifteen.
sixteen.
ulo mo noon, no? Sa buhok mo, no?
Ganun talaga po.
Di ba? Yung
Diba?
Yes.
naging business mo pa yun noon, eh.
Of course,
Jolina's
Oo.
opo.
Fashion Gallery.
Saka kami pa yung kasama mo sa first date mo.
Sandali lang, wait.
First date?
Sandali. Huwag ka maingay.
Oh, may nakadate siya noon.
Oo, hindi ikaw yun,
Na
Ayan, see,
Marvin.
oh.
tingnan nyo.
Tama, hindi ikaw yun, Marvin. Sorry ah, sensya na may secret kami. Pero hindi ikaw yun.
Oo.
Hindi naman nagkatuluyan.
Dadalhin na namin hanggang kamatayan yung sekretong yun.
Oo, tayo-tayo lang po nakakaalam, no?
Uh,
Oo.
Nagulat din po tayo, di ba?
<laughs> O teka muna, gagap daw muna
Correct. Oo.
<laughs>
tayo.
Oo.
Magtatrabaho lang kami, kundi wala kaming pansweldo sa staff.
Ay, okay, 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 okay.
O, bitin na ba kayo? Kung may mga tanong kayo, type nyo lang dito sa comments below. Pero magtatrabaho lang kami dahil maya-maya, magto-throwback po tayo sa kanilang mga past movies, past eksena at may reenactment challenge pa sa pagbabalik ng
Ay, lagot.
At Tintin para sa pamilyang Pilipino.
Julius para sa Pamilyang Pilipino.
Whoever you are, whatever you do, we bring out the best in you.
May lakas, pagsama-sama tayo, dahil nasa atin ang panalo. Nasa atin ang panalo sa Pure Gold. Always panalo. Nasa atin ang panalo sa pagtupad. Nasa atin ang panalo sa Pure Gold. Always panalo. Nasa atin ang panalo sa pagbabago. Julius and Tintin para sa pamilyang Pilipino.
Basta-basta na lang nila akong pinagbintangan ng mali at ikinulong. Nung nasa bilangguan ako noon, akala ko mahirap makamit ang hustisya.
Siniguro po namin na siya po'y lalabas at wala pong banta.
Kay Ben Bitag Tulfo, di kailangan mag-alala sa kaligtasan laban sa mapang-abuso.
Sa lahat ng mga mapang-abuso, may kalalagyan kayo. Kay Ben Bitag Tulfo, lalaban ka, di ka iiwan.
Huwag mo akong matawag-tawag na mahal. Mura ako, tandaan mo, mura.
Pagkaing mura.
Asahan mo kay Senator Kiko.
Kain na!
Kiko Pangilinan sa Senado.
Alam mo, cheap ka. Ikaw rin!
Cheap tayong lahat.
Pagkain mababa ang presyo.
Asahan mo kay Senator Kiko.
Kain na!
Yay!
Kiko Pangilinan sa Senado.
Alam mo, cheap ka. Ikaw rin!
Cheap tayong lahat.
Afford the food!
Asahan mo kay Senator Kiko.
Kain na!
Yay!
Kiko Pangilinan sa Senado.
And the Best Talk Show C M M A is awarded to Julius and Tintin para sa Pamilyang Pilipino by Cignal T V one P H.
Maraming salamat, Catholic Mass Media Awards, sa pagkilala sa Julius and Tintin para sa Pamilyang Pilipino. Magsisilbing hamon ng parangal para sa mas malaki pang misyon. Yan ang makinig sa inyong kwento at tumulong sa Pamilyang Pilipino.
Julius and Tintin para sa Pamilyang Pilipino.
O heto na nga, balikan na natin kung saan tayo kanina. Ano nga ba yung last <laughs> question natin? Naiwan.
Hmm.
Naalala mo pa ba? O, ito na.
Ito, ito, Tanungin mo to. ito, Nakalagay sa screen.
O, ito na. <laughs> Paano pala kayo napapayag? Ayan na, nagawin tong ex ex lovers na to.
Paano napapayag? Ako naman ah. walang, kung if ever magkaroon talaga ng project na ma-offer sa akin with Marvin, wala, walang kakurap-kurap, mag-yes ako eh. Kasi, um, iba talaga yung naging samahan namin dati. Tsaka alam ko yung, um, yung partnership namin at tandem namin na kung ano man movie ang, ang gawin namin, basta gusto namin gawin, okay siya. So wala akong ka, uh, ano-ano doon na, ah, baka walang ganun.
Wala.
Sila, ano kasi, yung Project eight, si Tonet tsaka si Dan, they're Marjo fans.
Mm. Kaya, sino mang hindi?
<laughs> Kaya nung kinausap nila kami na um, parang to explore if we want to do a comeback movie, this was way back twenty eighteen pa.
Yeah,
um, umoo talaga kami kasi gusto namin gumawa ng comeback. It's just mm-hmm. that we're waiting for the right project, right material.
mm-hmm.
Yeah.
Tas, eh, but we felt parang confident na alam nila yung gusto namin gawin. And then they developed the material. Then they presented to us.
mm-hmm. Mm-hmm.
Maganda yung material. Of course, we made some revisions.
Mm-hmm.
Pero ito yung material na talagang gusto namin. And not actually just us. This is something that I think our Mar- Marjo fans, yung audience na kinalakihan yung mga projects namin, would actually appreciate this film.
mm-hmm. Mm.
At magugustuhan ng bagong generation.
ano
Feeling talaga namin.
ah,
Kasi
ano bang ano? Ano bang parang pinaka plot, more or less?
Yeah.
Yung, yung basic ano?
Gusto, um, yung may, yung may anak kami, ikakasal na, and then yung request niya is to actually, for me to be there during the wedding. Eh, magkahiwalay na kami ni Jolina kasi tinataguan ko siya kasi gusto niyang mag-annulment.
Mm. Ah.
Tapos finally,
<laughs>
Mm-mm.
nakita niya ako sa Malta. So, hinahabol-habol niya ako.
Uh, sabi ko sa'yo, Malta nga eh. Oh.
Ah, oh, galing.
Yes.
Yes,
Nakita namin
Hinulaan ko yan eh.
Malta.
yung pic.
So, <laughs>
Hinulaan ko Malta yan. Sabi ko kay Mamo.
Yes.
so dalawa yung gumagalaw na plot, yung kasal ng anak namin na pinoproblema namin kasi gusto ni Jolina i-delay muna kasi bak- baka bata pa, hindi tama yung
Mm-mm. Oo.
Oo.
decision.
Mm-mm.
Oo.
Tapos, at saka, gusto niyang mag-annulment kami. So, kaya parang aso't pusa, habulan.
Oh my, so kasal sila. Ah, so kasal pala kayo.
Ayan.
Akala ko
Yes.
Yes.
mag-boyfriend lang kayo, kaya ex-boyfriend, girlfriend lang. Yung pala ex talaga na
In,
Yes.
husband-wife. Ah.
Kasi parang gano'n na rin ang parang
yes.
Oo.
tingin kong makikita, gusto, gusto nilang makita or pwede, dapat nang makita na, uy, hindi, wag na magpabata tong dalawa na to.
Hindi na kayo bata.
Ah.
Parang gano'n, di ba?
Oo.
Kaya,
Yeah.
Ayaw natin ng, ano, ng, ng pilit yung maging movie kasi ayaw natin ng cringe.
mm,
Maano sila.
Oo.
At
mm,
Kasi ayaw din namin ng ganun.
star-studded, ha? Star-studded. O yan, nakikita ko, nakita ko si Juday.
Star-studded, oh. Kita namin, oh. Oo, anong mga papel nila dito, ah?
Yes.
Mga roles.
yan.
Siyempre, mga friends.
Si Loisa, siya yung anak namin.
Oo.
Tapos si J K yung mapapangasawa.
Yes.
So, ang lalaki ng mga support namin at tuwang-tuwa kami sa suporta talaga nila.
Mm-mm.
Si Loisa. Tapos, <clears throat> um, yun, yung mga friends namin, nag-cameo sila.
Oo. Ah, sila isa.
So, so
Oo, sweet
Mm.
grabe yung
naman.
Oo, nakakatuwa, no?
suporta.
Sobrang, sobrang
Nakakatuwa.
Katuwa.
nakakaano, parang iba talaga pagka maganda yung nabuo yung friendship noon eh, no?
Yeah.
'Di ba?
True, true.
Walang, wala ring kahirap-hirap.
Yung may line kayo na famous, ito ibalik natin yung ano na yung eksenang yun.
Ay.
O, si C
Ah!
Ay.
K, dali, ilabas na. Kasi meron kayong, ayan, ah,
Get out of my way.
Ay.
naalala nyo ba to?
Mula sa Get Out of
O.
Pa-English-English ka na, no?
My Way, ano?
O, teka muna, bago yan, bago yan.
Oh, teka, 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 camera, lights.
Ito muna, na, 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 na. Papo, papo. Teka na, baliktad, babe. Dapat nandito sa camera yung ano.
Teka, oh, teka, pakita natin. Di tayo pinapakita eh, oh. Oh, yan, ah, okay.
O, ayan.
<laughs>
<laughs> Yan, ah, yan, ah.
<laughs> Dito, dito ba, ba?
May monitor,
Alright, okay. Lights,
Ayan, okay.
huling-huli.
camera, direct rolling, action!
Camera!
Get out of my way.
Parang radyo naman pala to eh, no?
Ano radyo, ano radyo?
<laughs>
Tok, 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 get out of my way.
Ha, ha, hinihingal ako. Hindi ka ba masaya para sa akin?
Get out of my way.
Bujoy, di ba ito ang gusto mo?
Ano yan?
<laughs>
Radyo, radyo.
I said get out of my way.
Ano bang nangyayari sa iyo at para kang na-exorcist? <laughs>
<laughs> Ikaw yata yun. Wala kang pakialam.
Hindi na kita maintindihan eh.
Kailan mo ba ako inintindi?
Diretsahin mo nga ako dahil hindi ko kayang basahin kung anong nandyan sa utak mo. Kung galit ka, sabihin mo. Sabihin mo sa akin kung bakit. Kung nasaktan kita, sampalin mo ako.
Ayun.
Sige, gantihan mo ako. Matatanggap ko lahat dahil kaibigan mo ako eh.
Oh yes, kaibigan mo ako.
Galing.
Kaibigan mo lang ako.
Yun na.
And that's all I ever was to you, Ned. Your best friend. Takbuhan mo kapag may problema ka. Tagasunod, tagabigay ng advice, taga-enroll, <laughs> tagagawa ng assignment.
Tagapagpatawad pag nalu... Ay, naka... Pagpatawad! <laughs> Tagapagpatawa pag nalulungkot ka.
Tagapagpatawa.
Asan na ba ako? Ayun.
Tagatanggap.
Tagatanggap ng kahit na...
Lakihan niyo daw yung letters.
Ay, wag ka makulit!
Okay, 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 okay. Cut, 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 cut.
Ah, okay, ka.
Okay, okay.
Uh, kuya, kala ko naman.
Okay na yan, direct. Okay na.
Ang haba. Ang haba pala ng mga linya
Ang haba ng linya. Oh.
Ang haba yan.
Pero alam mo,
nyo.
Oh, okay.
tuwing, tuwing nakikita namin yan, parang nare-relive yung Baguio experience at shoot namin. Ang sarap-sarap.
Oo.
Malamig doon. May nangyari bang mainit?
No. Ha?
Off cam?
Wala pa. Wala. Doon wala.
<laughs>
Wala!
Wala, wala.
Wala pa. Kung
Wala.
Saan meron?
makatawa to, parang sa Baguio. Ay, sa, wala,
Saan nga meron?
Saan meron? Saan daw meron?
wala.
<laughs>
Wala! Ay!
<laughs> Yung pagkakasabi mo, wala sa Baguio.
Wala, wala.
O ito, meron tayo papakitang movie sa inyo.
Ito, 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 ito. Ayan na.
Sabihin nyo
<laughs>
Oh.
kung ano ang memorable experience nyo sa pelikula. Ito, number one, Flames the Movie.
Mm-hmm.
Oh, nineteen ninety-seven.
Uy, memorable.
Anong, anong memorable dyan?
First movie namin ni Marvin to, so talagang nag, parang nangangapa pa talaga ako sa mga eksena namin. Tapos may mga moments din na uh, masusurprise ako dahil ang cute nung mga expression ni Marvin. Like, yung nagbibilang ka ng barya. Dahil, dahil
Mm-hmm.
Sige nga, pakita ng cute.
nag-date tayo.
Inaalala ko yung pelikula eh.
Tsaka yung sasakyan.
Naalala, naalala ko dun sa La, ano yung La Consolacion tayo nagsushoot. Din yun, no?
Oo, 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 yes, yes, yes.
Flames yun. Grabe.
Hmm.
Eh, yung mga shooting pa dati, ate, inuumaga talaga.
Oh, tama, tama.
Ah, hindi, pero at saka yung feeling ng nagsushooting tayo ng pelikula, mga seventeen years old, na
Oo.
Mm-mm.
parang ang laki-laki nung feeling, ang laki-laki nung nangyayari, pelikula?
Ano?
Oo. Tapos wala ka masyadong problema ang
Na-starstruck ka?
<laughs>
iniisip, no?
Wala, wala, wala
Ah.
Parang ano lang, trabaho lang talaga.
masyado.
O, next, next!
Uh, na, ito, Loves Kita. Okay ka lang. nineteen ninety-eight to.
Ayan na.
Ayan.
Yun.
I think eto na talaga yung pinaka, hindi, lahat naman gusto ko talaga ng mga ginawa namin ni Marvin, lalo yung mga movies. Pero ito talaga yung hindi ko ina-expect na hanggang ngayon, babalik-balikan namin tong Oh Yes, Kaibigan Mo Ko na ito, di ba?
Mm, bakit anong meron dyan? Sa movie.
Parang kabit, kuma, kabit na kabit yung mga tao dun sa friend zone.
Hmm.
Ah, may ganun friend zone.
Mm, friend zone ang theme.
Yun.
Oo.
O, next movie, Hey Babe, nineteen ninety-nine.
Hey.
Oh, ito na. Ay, may kissing
Ay!
Ay, tama.
na! Sa poster.
Ito, ano to?
Oo.
<laughs>
Ah, ano kami nito? Um, roller coaster ang mga emotions namin nito.
Oo.
Ito yung kasing medyo, ano na eh, lumalagpas na kami sa, ano, dun sa teen, yung, yung Young Love, Sweet Love.
Oo, oo.
Yung
Ah.
Mm-hmm.
parang nagmamature na ewan, na parang, um, syempre gustong-gusto ko si Jolina nun, pero siya parang di niya ako gusto.
Mm-hmm.
So parang, ang
Ay!
Napaka-art.
hirap-hirap tanggapin. Yung parang,
Uh.
Teka, roll ang pinag-usapan natin, ha? Roll, roll.
ah, role ba?
<laughs>
Ay, akala ko
<laughs> Uh,
Pambi, aray ko.
kasi yung nangyari
Ay, ay,
uh,
talaga.
oo.
uh.
Ano to sinasabi nito?
Yung,
<laughs>
<laughs>
Oh, next movie?
ito na, nineteen ninety-eight na to, guys, ha? Kung ayaw mo, wag mo. O yan. Uy, Maricel Soriano.
Pero nauna yung kung ayaw, nauna yung kung ayaw mo, wag
Okay, nauna yung kanina eh. Oo. Oo, nauna yan.
Ayo,
Oo.
mo sa love, sa Hey Babe.
tama. Oo nga.
Yes, yes. Oh, nagka, ano lang, nagkabaligtad.
Nabangenye
Nagkabaliktad lang.
Oo.
si, ano, C K birthday boy.
Yes.
Oo.
Ito masaya to kasi kasama namin sila, oo, Maricel Soriano and William Martinez.
Oo. Maricel and William.
Correct.
Oo.
So medyo ano, eh, ako idol na idol ko talaga si Ate Maricel.
Mm-mm.
So ibang-iba yung feeling no na love team sila nung pinapanood ko sila dati.
Oo.
Tapos may, tapos ngayon kapatid ako at may love team, love team kami ni Marvin tas kasama.
Correct.
Basta iba, iba yung feeling.
Mm-mm. Gimmick The Reunion nineteen ninety-nine.
Uh, ito na, reunion na.
The best!
Ah, ito nga. Oo, the
The best?
The
best.
Bakit the best? Bakit the best yan?
best!
Kasi yung show pa lang the best na eh. Eh yung, ewan ko,
Oo.
Alam mo yung kasama mo yung mga barkada mong uma- nagtatrabaho, di ba
basta.
Yeah, true.
parang ang gaang-gaang nun?
True.
Oo.
So, yun.
Memorable talaga sa akin to kasi talagang nabasag ko yung kotse doon sa galit ko kay Marvin.
Di nga!
Kasi,
Eh, naggalit ka ba in real life? Yung ba yung totoong emosyon mo nang ikaw ay nagsushoot?
galit na galit ako tapos minotivate pa ako ni Direk Lauren ng sobra pa sa, grabe, kaya nabasag ko siya.
Oh my. Ba, paano, so, nakalimutan ko na yung ano, paano mo binasag yung kotse?
Di ba? Basta may mga ganon-ganon.
Tinubo niya.
Tubo, parang
Tubo.
Oh my.
bina, in, binasag ko yung
<laughs>
On, on, ka, on, ano yan?
salamin.
Sa scene, eksena,
Nakunan ng video?
Yes, nasa, nasa movie siya.
eksena.
Tinubo niya.
Nasa movie siya.
Wow. At yun na nga, may...
Oo.
Kaya, wag niyong gagalitin si Jolina.
Kaya wag niyo gagawin.
Tutubuhin niya kayo.
Kasi, bakit nga daw?
<laughs> Kasi?
Ha?
Kasi nga, woo!
Role yun, role. Role.
Babaero kasi siya doon.
<laughs> Role yun, role.
Yun na.
So, itong cast ng Gimmick, nandun yan sa Ex ex Lovers, lalabas.
Yun na pala. Oh. May, may major role ba?
Nag-cameo sila, they supported us.
Ah, uh, nandun din si Bojo.
Ay, wala.
Wala po.
Wala si Bojo. Na-interview ko yun ah.
Hindi na namin kayang yung flight niya.
Oo, nasa Guam
Oo.
<laughs>
yan. Hi, Bojo.
Pero si G, ay,
Si G,
Si G.
Oh, si
Conchi.
yes.
G!
nagkataon na pauwi dito sa Pilipinas,
Oh.
Oo.
so nag-cameo din.
Mm-hmm.
Oh, nice.
So si G, si Dominic, si Mylene, si
Oh.
And si
Judy Ann,
Wow.
Judoy.
at saka si Samuel B, na of course di namin kasama sa, sa gimmick,
Yes.
Oo, oo.
pero nag-cameo din siya.
Pero,
As
Nagkamali rin.
as?
Chef Chico.
Chef Chico, yung role niya sa Netflix na series.
Correct, sa Netflix. Oh, nakakasenti naman. O, Papo.
Chef Chico, yun yung ano? Yung, yung may kay, yung kay Piolo, yun ba yun?
Sa Netflix.
Oo,
Hindi, hindi.
Yung
sila.
Yes!
Kay Sam. Nandun
Yes,
masungit na chef?
si Sam.
Oo,
yes, yes, yes.
Oh, yung
yes!
Walang eh.
lagi nagmumura.
Uh,
<laughs> Ganun.
Oo, oh, siya pala yun.
Yan sa Netflix yun.
Andun din siya. Okay ah.
Oo. Si, si Marvin di nagmumura yan kahit chef.
Oo. <laughs> Okay ka lang?
Okay ka lang.
Okay lang, okay lang. Ba't mo ako sinaktan?
<laughs>
<laughs> ako na naman.
Oh, may mga winners na tayo, mamo.
Yun na. Okay, ito yun. Nasagot ho niya. Unang-unang sumagot kasi yun ang una eh. Dapat unang-unang sumagot ko ano yung title ng movie nila. Tama ang sagot ni Jelai Adanes Largo. Yung pangalan pala niya, nabasa ko kanina.
Yehey. Congrats.
Jelai Adanes Largo, Ex ex Lovers ang kanyang sagot. Hintayin mo na lang, Jelay, ang aming message ha. Uh, hingi namin address mo para meron kaming padala sa'yo na ballpen ng Julius and Tintin at syempre mug ng Julius and Tintin Show.
Wow!
Yes.
Thank you so much.
O yan, dapat si Jolens at si Marvin may mug din na ganyan, saka mahiwagang ballpen.
Oo nga. Meron?
Oo.
Oo, meron.
Ayun.
Ay,
Oo.
Yay!
Team.
oo nga pala. Go.
Feb twelve na po, um, Ex ex Lovers, and magkita-kita tayo sa mga mall shows na gagawin namin.
Fisher Mall this Saturday.
Saturday, Fisher Mall, at i- ipopost din natin yung mga iba pang malls na pupuntahan namin para magkita-kita tayo.
four P M ano? four P M. Ang dami. S M, merong
Oy, booking nyo na ngayon.
Yes.
Robinsons, may Ayala, magda-Davao kami.
Go.
Ang dami-dami-dami namin pupuntahan para maka- makasama kayo at maimbitahan kayo ng personal.
Correct.
This movie is directed by J P Habac, written by Antoinette, si Tonet po yan.
Wow, the Antoinette
<laughs> At saka si
<laughs>
Jadaone.
Christine. So, dalawa silang nagsulat. So, Project eight, Cornerstones.
Cornerstone.
Stone lang pala. <laughs> Hindi maraming bato.
<laughs> Or your stones?
<laughs> Ayan.
<laughs>
And, um, pwede na,
Premiere, wala? Movie premiere?
Ay, meron!
Oh, go.
sa ano, Feb ten.
Saan?
Feb ten ang aming
Feb ten.
Me-
premiere. And pwede na kayong bumili ng tickets ng movie namin.
yes! Pwede na.
Pwede mo ba kami bigyan ng ticket?
Nag, nagbe,
Bibili pa ba kami?
Hahanap kami, ate.
Charot.
nagbenta na kami sa Cebu ng tickets kasi nagsinulog kami.
<laughs> Yes.
Ang dami namin nabenta!
Nagkulang ang tickets nila!
Yeah! Congrats, congrats! Magiging hit na to, sigurado. Thank you, ah.
Teka, meron pa. Magagap muna tayo.
Oh.
Babalik pa tayo, promise.
Ay, babalik, babalik,
Sige. Okay,
Babalik pa kami.
babalik,
Diyan lang kayo.
commercial muna.
babalik!
At eto na nga, birthday ng aming head writer na si C K Jinsen Manzano.
C K!
O, kanta tayo. Happy birthday to you!
Happy
Happy birthday! Alright, oh, may Marjo. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you!
Thank you po. Thank you, J N T Family and yes, Marjo. Thank you.
Blow, blow, blow.
Yay! Oh, blow ka na.
Wish and blow.
Blow.
Yay!
Happy birthday, C K. We love you. Thank you for you.
Kumain mo na!
We appreciate you.
Kumain mo na.
Oh, exit ka na. <laughs> Okay, bye guys.
<laughs>
Nood kayo X X Lovers and Cut.
Lovers! February twelfth, Valentine's!
February twelfth.
Yeah, okay.
Oh.